Pagpasensyahan mo na, Lola, yung konting tulong namin.
Hmm? Apo, anak ko, makasani ta umanlaeng ta.
Mm. Dalangin namin na ano, malakas ka pa.
Hmm, sapay la kuma anak ko ta.
Mm. Alagaan mo yung ano mo.
Ado, dagiti apok mo't nga mga ngailangan kanya kanang kure kasta kastoyak laeng.
<laughs> Yun ah. Huwag niyong ano, huwag niyong hinatiran po natin ng konting tulong. Sana makatulong sa kanya ito. Bigas, tapos may mga grocery. O may kape ka dito, Lola. May kape, may sardinas.
Wen anak ko ah.
Malagip ko ni nanay ko.
Wen ay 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 mula kasad ko anak ko ngam agyamyaman na kinapo ta kanak pa'y kumati na pigpigsa pa ko mga apo.
Mm-mm.
Ado pa ko mga pagkakataon nga ito na kanyak na apo ta ado tag kailangan ng apo kanya mo ure no kasta kasayak laeng.
Wan ah, hanyo nga baybaan ti bagyo. At saka, kwa, di ba, ito kanya tani naglaing kayo nga agkuwa nga agbulmula ti gulgulay.
Ay wen ah yaman.
Gulay, gulay ti karinyo. Tapos, tatatasamer, uminom kay ti adu nga danom. Magandang araw mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa lugar ni Lola Belleng. Salamat sa Diyos sa magandang araw na binigay niya sa atin. Uh, dadalawin natin uli siya. Nung nakaraang linggo ay galing kami dito. Dadalawin natin siya para maihatid natin yung kanyang, yung ating tulong sa kanya. Kasi naantig yung puso ko dahil seventy years old na siya. Lumulusong pa rin po siya sa bukirin para makiaraw. Kasi kasama niya yung kanyang apo. Maliit pa yung apo niya, four years old pa lang. Eh, nakakaawa naman at napakainit na po ngayon ng panahon. Kailangan din po niya sana ng pahinga na lang sa bahay. Dito na si Lola. Ay, Lola na. Nakapag...
Ta sapay la kumatag na nain pa'y biyagtay kuma. Ah.
Kaya nandito na tayo kay Lola. Lola na kasi ang nasabi ko kanina.
Mm-mm.
Pero auntie daw, sabi niya, pagpapaliwanag niya sa akin, auntie daw si Auntie Belleng.
Ante.
O, dahil naantig po yung puso ko nung nakaraan ay pumunta po kami dito. Kinausap ko si Lola. Pero sa totoo lang proud ako sa kanya kasi ano, inaalagaan niya yung apo niya. Sabi niya siya na daw yung nagpusot doon, yung nag-ano sa kanya nung, kasi napakaliit pa niya, four years old. Nasaan na yung apo mo, Lola?
Mm, nala di ate na nga, da labuy anak ko.
Ah, oo, nandun.
Kinubla na.
Oo, maliit pa siya, kinder pa lang. Eh, talagang na ano naman, deserve ni Lola ang matulungan kasi sa edad niyang ito, dapat hindi na siya pumupunta sa ano.
Mm-mm.
Nasabi po ni Lola sa akin na ano siya, lumulusong pa rin, nakikiaraw, nakikigamas. Napakainit ng panahon ngayon, dapat ang mga senior hindi na po sila lalabas. Kaya hinatiran po natin ng konting tulong, sana makatulong sa kanya ito. Bigas, tapos may mga grocery. O may kape ka dito, Lola. May kape, may sardinas, at asukar, payless.
Wen anak ko ah.
O may mga ano na rin siya, may mga panglaban na rin siya. Powder, tsaka mga shampoo, toothpaste. O, ayan.
Pagpasensyahan mo na, Lola, yung kunting tulong namin.
Apo anak ko makasani ta manlaeng ta.
Mm. Dalangin namin na ano, malakas ka pa.
Hmm, sapay la kuma anak ko ta ado dagiti apok mo't nga mga ngailangan kanya kanang kure kasta kastoy laeng.
Mm. Alagaan mo yung ano mo. <laughs> Yun ah. Wag niyong ano, wag niyong maisuro pa mo kanya, malagip ko ni nanay ko.
Kay kay anak mo ma. Wen ay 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 mula kasad ko anak ko ngem agyamyaman na kinapo ta kanak pay kumati napigpigsa pay kumangarod ko.
Mm-mm.
Ado pay ko mga pagkakataon nga ito na kanyak na apo ta ado kailangan ng apo kanya mo ure no kasta kasayak laeng.
Wen ah, hanyo nga baybaan ti bagyo, tsaka kwa di bali ito kanya tani naglaing kayo nga agkuwa nga agbulmula ti gulgulay, gulay, gulay ti karinyo, tapos tatata summer uminom kay ti adu nga danom.
Ay wen ah nya pa. Unarod ko uri ko do nga danom na maligamgamot.
Napudot latta.
Kung maligamgam anak ko tin inom mo binawalan nak ti doktor kamin ta nagyanak di bagyo nakabulan anak ko di gayon ti ruina.
Mm. Wen. Ay bawal pa ti nalamiis. Nga.
Nga umin-inom maligamgam kan di bagyo ko kung naglamok.
Ay, tanalamuot ijay. Oo. Mm.
Naglamok.
Isu nga.
Makasani ta mo nga makaayat anak ko ah ta.
Wan ah, kunami nga rod, ay ikan tayo man ni Lola takwa. Tano nga apan pay laeng ita kwa, ita nagpudot, nagpudot la unay. So makatulong mo kanya da ato yun.
Hmm, ay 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 na man kay dini antiyo nga minan akit. Kunak agpa-practice dati graduation na di apo kunak kani dapay tugtuga nga panda ipapapalanta niya kan mapuurak to kay ko nga tan kung ko Nyapan ko dyan ti apo nga ko kabalis na di baro nga di
Mm. Mm. <laughs> Mm. Sige Lola ato, tanggapin niyo lahat karudan.
Hmm, nagyamyaman tak ah, anak ko ta na dakulo nga banag dati anak ko.
Um, mm, pasensyahan niyo latan, pasensyahan niyo. Mm, ata dati noodles ta.
Tano ut utang lang dato ikarkarik mo ti adda nga maawat ko nga pira kurang pa mo anak ko nga in intindi lataan ni
Nahaya ko nga pala si U P M ng Tech U P M Hub. Sa simpleng panonood at pagsuporta nyo sa channel ng Share a Joy, actually kapatid ko siya, para na rin natin natulungan ang kanyang mga tinutulungan. So ayun lang, God bless.
Kay Lola. Ang bahay po nila, matatagpuan po si Lola dito sa boundary po ng Salay at Mukdol. Ah, Purok siyete, ano po? Purok siyete po ng Mukdol. Ah, pwede rin niyo po akong kontakin sa aking uh, Facebook account, Lin Udan Amansek Kovack, o pwede rin po sa Lovely Ukay Ukay. Ah, makakaasa po kayo na makakarating po anuman pong tulong ang, ang inyong maibibigay kay Lola. Makakaasa po kayo na ibibigay po natin sa kanya. Paparating po natin po sa kanya. Wala pong bawas.
di sula ang anak ko ti Pasalamatan.
Ay, oh, sige. Ano, ano yung mga kahilingan mo po?
Hmm, no, unya man labi lang anak ko data ubog ti puso da nakem da nga ited kanya. Ito lang ti dakkel nga pagyamanan ko anak ko. Kasjay.
Mm-mm.
Sa hana nga pumilit ti tao, nariga mo pilitin ti tao.
Taos puso. Ang sabi po ni Lola, ano man daw pong maibibigay niyo sa kanya ay napakalaking tulong na po sa kanya.
Oo. Hmm.
Hindi po niya, hindi po siya nagsasabi ng kung ano-ano maman, kundi kung ano man po yung bukal sa inyong kalooban, sa inyong puso, ay tatanggapin po niya ito at magpapasalamat po siya. Salamat po Lola sa pagpapaunlak niyo po sa amin. Salamat dahil nakapanayam ka po namin. Salamat dahil naalala ko ang nanay ko <laughs> sa'yo.
Mm.
Kasi si nanay, ano, last, ano, umalis. Ah, hindi lang po ito yung unang pagkakataon na magkikita-kita tayo.
Una.
Babalikan ka namin.
Yun, anak ko. Dakkel unay yaman ko.
Kung mayroon pong magbibigay, kung mayroon pong magbibigay man na mga tao na maantig ng ma, malalambot ang puso na ibibigay po yung tulong sa inyo, ay babalik, babalik po kami sa inyo. Ano po?
Wen, anak ko, wen.
Okay. Salamat po sa pagpapaunlak at dadalawin ka po namin muli.
Sige, thank you. Wen, sapay la kuma anak ko, takanayon ko man nga kasta. Ti <laughs> may may duldulo ita na parpares tay amin anak ko nga ikan ni Apo kumati ko ah.
<laughs> Opo. Pagpasensya niyo. Mm-mm.
Ti hmm, dakkel nga banagen dati anak ko.
Pagpasensya niyo lang yung aming naibigay. Alam ko na ang Panginoon ang mag-aano ulit, magbibigay ng maraming blessings pa.
Mm. Mm.
Dadalawin ka namin.
Uy, nagkalalo kanya kanya tayo nga uh, adda pa lang nga biyag tirbo di daga kailangan tayo nga talaga dagita kasta nga pinagpasalamat kini Apo.
Mm-mm. Titinulong.
Sapay la kumata ad, adun tupay anak ko ti kwa.
Mm-mm. Mm-mm. Wala.
Mai maited na ni Apo pigsa kas kada yung mga pagkain gano'n.
Mm-mm.
Kasi kailangan kanya anak ko.
Saka higit sa lahat, protection ni Apo Diyos.
Oh, protection uy.
Naldaw tayo lahat nga na pizza.
Una di jay launa ay napigsa sa uh, hanga kan hanga ma hanga madatnan ti tao ti sagubanit ti bagbagi.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung mga sakit na pagkatapos pupunta ka pa.